Naimbita ho ako sa LiveGood February 10, 2023. So, i-share ko lang po sa inyo yung journey ko rito, paano ako nagsimula. So, tinawagan ako ng madaling araw, February 10. Then, nag-join ako, February 10 din, nung lumiwanag, mga alas 2 na ng tanghali po yun. So, ngayon, isang taon na rin po ako sa LiveGood. So, sa awa ng Diyos po, nagkaroon na po ng resulta. Ito po, itong sasakyan na to, biyaya po ng Diyos sa atin, mula po sa LiveGood. Hindi naman po sa pag-aano, eh, ito po ay nabili ng cash. Sa awa ng Diyos, and nakabili na rin po ng investment na bahay. And ngayon po, sa ngayon meron na akong 7 diamonds under my team. So, to God be the glory. Napaka-blessed talaga. Imagine that time, nagtitinda lang ako ng tubig. Pero bago po ako nagtinda ng tubig, ang pinakamatagal ko pong tinda ay french fries. Nagtitinda po ako ng french fries. So, nung na-invite ako dito, tinda ko tubig. Parang hopeless na ako dahil sa edad ko, I'm 48 years old na eh. So, na-invite ako dito, feeling ko, parang saan pa ba ako pupulutin? Hindi ko alam saan ako pupunta eh. Kasi habang buhay na ako nagtitinda eh. Mula nung bata ako, nagtitinda ako eh. Kaya nung nakita ko yung opportunity na to, sabi ko, gagawin ko to. Kung dito aasenso buhay ko, gagawin ko to. Kasi dumaan na ako sa pagiging empleyado. Almost 10 or 20 years akong nag-empleyado eh. Paminsan-minsan nagtitinda. So, wala nangyari. Nakaipon lang ako ng payslip. Diba? Pero wala eh, wala eh. Di ba, madaling araw pa lang, gising na ako. Tapos uwi ako gabi na. Yung sweldo ko, halos sapat-sapat lang eh. Panggastos sa bahay. Kaya walang napundar. Walang kinita na, walang napuntahan. Kundi, nabuhay naman, pero sa pangarap pag-uusapan, walang pag-asa makuha pangarap. Sa kagaya kong ordinaryong empleyado lang. Tapos po, nung nagtinda ako, ganun din, madaling araw pa lang, gising na. Nakakalat sa kalsada, gabi na ako umuwi, pero ang iuwi kong pera, magkano lang. So, naisip ko tuloy na hanggang kailan ba ako ganito, parang wala nang pag-asa. Pero nakita ko si LiveGood, nagkaroon ako ng pag-asa. Sabi ko, kahit mahirap to, gagawin ko to. So, hindi ako nag-iisip na madali. Alam ko mahirap, lahat naman ng pagyaman mahirap. Hindi ako naghahanap ng madali. Ang hinahanap ko, saan ako yayaman?
Wala na akong pakialam kung mahirap. Basta kung saan ako yayaman. Kung saan ako may chance. Kasi sa empleyado, pagiging empleyado, wala na akong chance dyan eh. Kahit naman yung mga nakatapos eh, hindi naman lahat umasenso eh. So lalo na sa akin na hindi nakatapos. So wala akong chance para yumaman dyan. Sa business, wala naman akong malaking kapital. So wala rin akong chance dyan. So na-try ko na rin eh. Ilang taon din ako nag-try nagnegosyo eh. Food cart, minsan may sidecar ako. Siomai, empanada, donut, scramble. So hindi kaya pagka maliit lang ang kapital. So nakita ko itong LiveGood, sabi ko kahit paghirapan ko to, okay lang. Kung dito naman sa paghihirapan ko, ay asenso ko. Diba? Mas mabuti na maghirap ako na may pag-asenso kaysa yung naghihirap ako nang wala namang asenso. So kaya inaral ko yung LiveGood, minaster ko. So ang unang gawin mo, masterin mo yung LiveGood, aralin mo, kabisaduhin mo. Huwag kang papayag na hindi mo alam. Huwag kang sasali ng hindi mo naiintindihan. Huwag mo ring i-reject nang hindi mo rin naiintindihan. Kailangan maintindihan mo muna siya bago mo desisyonan kung yes or no. So, yun yung ginawa ko. Inintindi ko muna siya. So, masterin mo, kailangan kaya mong ipaliwanag. Kasi hindi ka makaka-attract ng mga tao kung ikaw mismo hindi mo kayang explain yung negosyo mo. So, hindi naman siya mahirap. Actually, pinapaliwanag ko lang yung 3 ways to earn. Weekly fast start commission, matrix bonus, tsaka matching bonus. Yung tatlo, madali na yun eh. Yung influencer, yung retail commission, tsaka yung diamond bonus pool, madali na yun eh. Ang dali lang. So, yun lang. Kailangan kabisado mo yun. Nag-provide ako ng mga materials. Meron akong PowerPoint, meron akong mga video na naka-download. So, preparado po ako. Preparado. Kasi negosyo to eh. Alam ko papasukin ko negosyo. Alam ko marami nagpe-fail sa business. Alam ko may mga nagsasucceed. So, syempre doon ako nakapokus sa mga nagsasucceed. Hindi ako nakapokus doon sa mga magpe-fail. Kasi merong iba, naku baka mag-fail ako dyan. Naku baka hindi ako kumita. Naku ba walang mangyari. Normal po yun. May mga taong hindi kumikita, may mga taong nagpe-fail. Pero ba't doon ka magpo-focus? Kung ang gusto mo ay success, ba't ka nagpo-focus sa mga failure? Dapat ang mindset mo, nakapokus ka paano ginagawa ng mga successful. Ano ginawa ng mga successful? Ano ginawa ng mga nag-succeed dito sa LiveGood? So doon ako nag-focus. So ngayon, kung ikaw ngayon hindi ka pa member, umattend ka ngayon, so I suggest aralin mo to. Mag-focus ka sa mga successful na tao dito sa LiveGood. Yun ang pakinggan mo. Huwag na huwag ka makikinig sa mga failure. Magiging failure ka rin. Kasi wala silang ituturo sa'yo.
Kundi mag-fail. Kasi hindi nga sila naging successful. Ano ituturo nila sa'yo? Kahit mga magulang ko, kapatid ko, hindi ko pinakikinggan yon. Kasi alam ko, LiveGood to. Wala naman sila sa LiveGood. Hindi naman sila successful sa LiveGood. Hindi pa nga nila alam ang LiveGood. Narinig lang nila ang LiveGood. May kapitbahay ako, kaibigan ako, classmate ko. Hindi naman sila involved sa LiveGood. Kung involved man sila minsan, naging involved sila minsan, hindi pa rin ako makikinig kasi hindi naman siya successful sa LiveGood. So, yun yung mindset ko noon. So, nakinig ako dun sa successful. Okay, that time, ang successful sa LiveGood, si Kuya Fernan, si Kuya Perds. Silang dalawa. Sa kanila ako nakinig. So, tapos ginawa ko to hanggang naging diamond po ako in 2 months. So, ako po yung second diamond, sumunod kay Kuya Fernan, dito sa Pilipinas. Then, ngayon po, under my team, meron na po ako 7 diamonds. Meron na po akong isang foreigner na diamond na Indonesian, nasa Indonesia. So, siya ang first diamond sa Indonesia. Sa limang leg, meron na akong 7 diamonds. So, blessed na blessed talaga. So, maraming pwede mangyari sa'yo dito. Kaya, kung ako sa'yo, kung isa ka rin sa mga nangangarap, itry mo si LiveGood. May maganda mangyayari sa'yo.